Ayan po mga kalingap, magandang hapon po sa ating lahat mga kalingap. At uh, ngayon nga po ano, nandito po tayo sa shooting ng ng Maglangga po ano. At uh, sana po ano matapos na ngayon para mai-deliver na po sa inyo. Ayan po mga kalingap, marami pong salamat sa lahat ng sa mga sumusuporta sa mga ginagawa po namin na mga video ano. Uh, at uh, bago po ang lahat ay syempre po wag natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roelofmalalag, Rochelle Morales Vlog, at syempre po ang Robos mga kalingap po.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Sa ngayon po mga kalingap, nandito po ang uh, uh, Roboys, nandito po at uh, nandito kami ngayon sa tabi ng uh, tabi ng dagat para uh, po sa shooting ng ng uh, unang tagpo at uh, ito nga po pangalawang uh, kuha na ito ano.
Talaga eh. Kanina, saya pa ng buhay niyan eh.
Ayan.
Kaya nga. Si Toto talaga yung may salarin na Toto.
Ayan po, oh, marami na maraming nangangawil dito. Oh.
Ginagalit ko si King King, ha?
Galit nga eh.
Ayan yung dalawang maglangga natin.
Nalakad niya kanina eh.
Wala na.
Oh, wala King King.
Iniisip niya kung paano siya makaganti.
Huhulihin ko si Kuya Toto. Ayan King, tara King. Ayan King.
Okay.
King oh, sa harap ko na King. Oh, yun, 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 muntik na.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Nadamay pa pati ako.
Knock out, knock down. Relax lang.
Ayan po.
Relax lang.
Kaya sa ngayon po ay nagkukulitan pa ano.
Ano lang sugat? Ay lang. seven eleven?
Sinong ipit niyan? Sinong ipit niyan? Si Toto? Toto, pinaiyak mo
Ay, grabe. Wala ba silang kinain ni King King?
Sayang na bagayan.
Ang laki ng sugat. seven eleven.
Wala na yan.
Oh. Ba't kasi iniwan sa ano, pintuan?
Bakit, bakit kasi naipit sa seven eleven yan? Sino may gawa?
Ganda ng dagat oh.
Sino may gawa niyan?
Na-high blood tuloy si ano si King King dahil sa I love you na yan.
Sino ba nagmarites niyan? Nagmarites.
Para si kuya niya.
Ay, si Kuya. Lo!
Ay!
Kambal niya yan, kambal niya, kambal niya. Oh, baka mapagkamala.
Kambal yan. Kambal yan. Puro kalaban eh.
Tingnan mo.
Puro kalaban eh.
Ah. Uh,
Ano?
Ito, ganyan, no?
Hindi na makagalaw tuloy.
Mm.
Kailangan? Ano?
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 Yan, driver yan eh.
Oo.
Oo, sila.
Hindi na, hindi na tayo i-rescue niya ni Kuya Toto.
Oo.
May nag-drive kanina, ni-rescue tayo doon.
Ay, mali man. Hindi naman yung nag-drive. Nag-iba yung
Mabait na tayo din eh.
Mabait na, mabait Mabait na.
Ay, mabait lang. Mabait na.
Bati na kayo.
Kanya, oh.
Oo, lumiit na yung tiyan niya. Lumiit na o, malaki pa rin.
Pagkato, lapit na kayo.
Malaki o maliit?
Pero tayo, tayo, tayo.
Lapir na kayo. Ayaw niya daw.
Mortal Mortal talaga nakalaban eh.
Wala ka pa.
Ayos ka dyan, Toto. Huwag mo anuhin yan.
O, bati na, bati na kayo, Kato.
Bati na.
Kato, makipabati ka na kasi.
Shake hands na, shake hands.
Kamay na kamay.
Uy, ayan o, ayan o. Muntik na.
Sabihin mo na kasi, Toto. Hindi ka ba kasi nagsosorry?
Ay, mag-sorry ka na, B F F.
Ano, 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 ano?
Sorry na daw, wala na.
Sorry na.
Hindi na daw hahawakan eh.
Oo.
Hindi na hahawakan.
Bakit baga?
Ano bang hinahawakan?
May hinahawakan niya, si Toto.
Ay, na.
Ano yung hinahawakan ni Toto?
Ano hinahawakan niya?
Sinabihan pa na hindi tuloy. Eh, sabi nga niya pag...
Sa bato tayo.
Ha?
Kung umiiyak pa ako, lahat ng dugo ko lumalabas na.
Ano sa bato?
Oh.
Kaya nga ako ay blood.
Oy.
Tapos,
Bakit, bakit ka nga ba galit na galit kay Toto? Hindi, yung
Ano hinahawakan ni Kuya Toto?
hinahawakan niya ni Toto.
Sa bato?
Oo, oh, yung sa bato. Ano yung hinahawakan Toto? Ni Toto?
Yung sugat mo?
King.
Mahiga-higa ako dito, kaya ba ako? Tapos tumalon ako dyan.
Oo.
Pag umuupo ako dito, papansin din.
Ano papansin?
Papansin ka pala Kuya.
Tapos pakapasin ko yan, magtatago.
Ay, pag-ampasin na. Diyan na lang nagtatago.
Kaya pala iba nahampas mo eh.
Kaya nga.
Oh, si Kuya Roel na hampas ko.
Mag-sorry ka na kay Kuya Ruel.
Kamukha ba niya si Kuya Toto?
Ayan po oh.
Kamukha? <laughs> Napa-smile na siya, pinipigilan. Ay!
Ayan na, saan yung nagmarites? Saan yung nagmarites?
Yung Marites ito, oh, ito yung salarin eh.
Yung
Nalaman tuloy na hindi tuloy.
Nalaman.
Ay, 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 hindi, na may...
Si Buboy.
Uy, sinabi pa.
Dali.
Kamot eh.
Kamot ulo siya.
Yan ang nagsabi eh, si Buboy. Mayroon daw siyang nagugustuhan na ano, na Rachel din. Ina-I love you han.
Ni Kuya Toto.
Ah, si Toto ba nagsabi nun?
Toto eh.
Pala eh.
Toto pala nagmarites.
Marites ko si Kuya Toto.
Ba't mo naman sinabi, Toto?
Ah, Martis niya pala si Toto.
Yun tuloy, nag-amin siya, nasa twenty-nine, pag twenty-nine niya daw na siya magpapato.
Ah, sa twenty-nine.
twenty-nine, hindi, twenty-nine na yung, oo.
Yung edad.
Matanda naman ako mapagod.
Oh, pag thirty na nga lang daw.
Ah, pag thirty.
Matanda naman ako mapagod.
Ah, one hundred na lang daw.
Toto, kausapin mo to at tatandang, ano to, hindi tuloy. Ikaw yung salarin nito eh. Lululu, lululu. Oh, ayan o, ayan o.
Tuta. Alalala!
Akala mo, umiiyak ka lang. Akala mo, magpapakyut ka lang sa akin.
Ay,
Nagpapakyut ka lang eh.
Yung kamera, kali, kong, kali, kong.
Nagpapaawa ka eh, nagpapaawa ka eh.
ano ba, smile si King?
Kinky, grabe ka magpasaya.
Bihira yan.
Nagpapakit ka ba ng palangga to?
Nagpapakyut ka lang eh.
Ayun lang po yan.
Toto, piliin mo naman yung pagpapakyutan mo.
Sila to, pakit pa ng pakyut.
Ba't naman si King King yung na ano mo?
Ba't si King King eh. Habang ikaw nagpapakyut.
Hina-high blood mo si King King, eh, wala na ang dugo.
Pakit ka pala na.
Oo nga.
At ang wala na dugo, high blood.
Wala na ang dugo si King King eh.
Yan lang yung high blood na walang dugo.
Pina-high blood mo pa.
Yan lang yung high blood na walang dugo.
Patawa si King King eh.
Bihira ka.
Na-high blood daw siya eh, wala na siyang dugo.
Oo nga.
Baliktad na yung King King. Yung na-high blood pero walang dugo.
Buti pa yung high blood ngayon, wala nang dugo.
Ay, nakalay.
Sana ganun na lang no.
Suot mo na at mag-ano ka. Gusto niya, gusto niya daw maging artista eh. Sabi ko, anong role lang gusto mo? Palalayasin si Toto.
Ay, ay, sali sir, sali sir.
Oo. Palalayasin si Toto.
Ka dyan, mainit yan.
Mainit dyan, dito ka lang. Hindi ka makahinga dyan.
Huwag mo sarado ah.
Tapos inilak niya, oh, hindi niya alam buksan.
Yari.
<clears throat> Wala pa.
Wala pa.
Sarado.
Kuya Ruel. Si Kuya Ruel nun eh.
Magaling to mag ano, no? Artista.
Hindi mo na yung bibigyan ng script.
Sarili niya na lang na script, ma marunong naman siya eh.
Sorry. Sarili na lang niya yung script niya.
Oo. Parang uh, palagi siyang kuan ano, uh, hindi siya pwedeng biruin.
Oo.
Talagang uh, seryoso siya palagi.
Sa buhay.
Oo. Ayan po mga kalingap, sir, uh, itong dalawang maglangga susot din. Ano pangalan niya? Si King King.
Si King.
Uh,
Ala, ala, ala! King, papasok yan, King! Ala, ala, ala! Eh,
Ay!
<laughs>
Lagi ka na lang nagpapakit eh. <laughs>
Ay, naka-smile na siya.
Ako na nga lang, mag-isa na nga lang ako.
Nilakdo yung pinto.
Nag-smile siya. Nag-smile siya.
Nag-smile na nga siya kanina, inasar pa ni Toto eh.
Pag-smile na siya eh.
Yan susi, kunin mo. Sus, lakan kayo niyan.
Nag-iyak na?
Anong isda yung lalaki pa sa dagat?
Stop! Oh, grabe pa naman sa Binondo.
Ha?
Gawin natin.
Binondo. Dami namatay.
Bakit?
Sunog.
Oh?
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 Eleven. Ay. Wala signal.
Pero to, naka-signal?
Wala.
Kaya pala.
Wala signal?
Hotel yan?
Ano no?
Tipon-tipon sila dyan.
Ay mga kalingap, kung naalala nyo po ito ano, dyan nagsimula yung uh, shooting, yung uh, sa tagpuan po. Ayan yung taas na yan na uh, building na yan. <clears throat> At ayun uh, nga po, nandito kami ngayon uh, para <clears throat> dugtungan po ano dito yung para matapos na yung aming uh, shoot.
Da, mga lutunan ni ano. Ay, kami.
Shoutout po mga
Hmm.
Umalis tuloy. Umalis tuloy.
Yeah.
Okay na sila ni Kuya Marios eh.
Ate Grace Piero, shoutout po. Malia Candao. Hintay pa namin si Chief.
Ba't ang hirap hindi ko sa akin?
Wala na.
Panghawak ko sa akin, lagot ko talaga sa akin.
Ay, kaya wow, Matt.
Mapahingalan ako dito.
Hmm.
Si Marlene Bago.
Gusto mo maligo?
Hindi.
Pero, tinan mo, daming bata doon.
Mababasa ako dito kung alis ko. Wala pa kami damit.
O, barin mo lang yung suot mo.
May meron kang damit? Damit ko?
Ay, Mama Marilia, shoutout po ma'am.
Damit ko!
Sir po, palike Bernard.
Wala kang damit.
Gusto mo maligo?
Ayoko.
Hmm.
Wala naman akong damit.
Sam Garcia, shoutout po.
Kaya kapag ka-birthday mo, magpagasbas ka, di ba?
Ate Ruwaida, shoutout.
Mo magpagasbas kasi
Ah, magbas-bas ka kayo.
Gusto mo maglangoy.
birthday ko. Di ba pag birthday ko, meron akong party dun sa bato?
Oo, oo.
King, i-invite mo si Kuya Toto, birthday mo?
In- invite mo. Kailan ba ang
Bakit?
Bakit mo kayo invite?
birthday mo?
Bakit di mo i-invite?
Hindi ko yan i-invite.
Siya yung lechon.
Oo. Bi- may, reg- may regalo.
Mahal siya ng lechon.
sixteen ako, ikaw seventeen.
May regalo sa'yo yan.
Ate Janet Bukit, shoutout po.
Tanungin, tanungin mo kung anong regalo sa'yo.
Shoutout po sa R P S family.
eleven.
Wait na lang po P M.
Tanungin mo.
Tita Melcy, shoutout po.
Meron, meron naman dun present lahat.
Mm.
Ate Laila Mendoza, Mendoza.
Wala kayong dala, pwede naman din kayong invited pa, kasi madami.
Mm.
Kahit wala ta kahit wala kayong present, okay lang. Madami naman tayong kain dun.
Mm. Saan ba gaganapin yun?
Kahanapin natin yun sa lahat ng kalingap.
Oy.
Wala.
Mm.
Na malayo tayo makain.
Para,
Dito na akong oras.
Para hindi invite si Kuya Toto.
six hours.
Kuya dyan lang magdadrive.
ah, pero siya ang magdadrive.
Ha?
Siya ang magdadrive.
Si Kuya dyan.
Ah, oo nga. <laughs>
Pero okay na. Ah, magbalik-balik.
Ikaw connected dito?
Ha?
Ikaw connected dito?
Oo.
Bakit merong mga dun, oh? Ano yun?
Yan, bangka yan.
Bangka?
Oo. Mm.
But pag ko ng aking live bago mag uh, bago
Ano naman gagawin sa akin?
Mm.
sila team ko.
Mababalik ako.
Ate Roslyn Ilieran, shout out po Ma'am Julita. Talani De Villa, shout out po kay Atty. Tita Weng Villa, shout out po. Rebecca Lalo, Tita Don Frido.
Kuha ka dyan, no?
Uh,
Hmm? Ako ba?
Dandan, mahulog ka dyan.
Ha? Nilamig pa ako?
Hmm?
Sabi ni Muego, shoutout.
Ang salamin, pinapatalino lang ako nitong salamin.
Hmm?
Ang salamin ko, pinapatalino ako.
Bakit?
Pinapatalino ako ng salamin ko.
Hmm, kasi ang kapal na niya. Pag inalis mo yung salamin mo, hindi ka na makakita?
Hindi. one thousand kasi nung grab.
Subukan mo, alisin mo nga.
Ay, mo sila, Jack.
Nakikita mo ako?
Hindi.
Hindi.
Medyo kita nakikita, pero hindi kita nakikita sa salamin.
Kasi di mo pala.
Sige nga. Oh.
Salamat kay Maya, invite mo.
Makapal na masyado ang salamin mo?
Makapal, one thousand ng grado.
Ha? Ilan?
one thousand ng grado.
one thousand no? Sobra.
Ayun, okay na po mga kalingap.
Siguro noon uh, mahilig ka manood ng ng uh, cellphone
Okay na po ito.
Opo.
sa T V, yung
Lagi ako mag-cellphone para makabulag ako. Tapos nanonood ako ng T V, cellphone. Lagi ako nung kakanon.
hmm, hmm. Kaya sabi mo sa ibang mga bata na huwag manonood kapag malapit. Sabi mo.
Hindi ako malapit kasi hindi ko nakikita.
Ate Emma Balabis,
Hmm.
Kailangan ko lang putputupugatan.
maraming salamat po. Grabe. You find ways talaga. Thank you po, thank you po Tita Emma Balabis.
Kapal ng kanya ano?
Yan,
Isa one thousand ang grado niyan.
Bahana po dyan.
Kapal no?
Good.
Kukuha ko nga ng ano yan, P W D.
Kulay niya yung yung pink.
Pwede na siguro yan.
Hmm?
Tita Beng Vlogs, ay thank you so much mga kalingap sa mga nag-congratulate sa atin.
one thousand daw eh, sabi pwede.
Hmm.
Sa house
Lakad muna ako dito.
Patao dyan.
Ha?
Hindi lang ko anong patao dyan.
Nagkakampin sila.
Yeregan.
Ayan po mga kalingap, hanggang nga dito na lang na muna po ang ating video. At uh, si Dodo nga po ay nagla-live ngayon.
Nila.
Nagluluto.
Sana meron tayong chess para maglaro tayo dito.
Marunong ka mag-cheese?
Marunong ako mag-chess.
Hmm. Magpapaturo sana ako.
Pero kailangan natin ng mga chess.
Oo.
May chess, nang ilan ba na chess?
Ayan.
Diba?
Oo.
Punta tayo sa store ha.
Okay po mga kalingap, hanggang dito na lang ata. Meron po tayo nakita dito mga kalingap na isang uh, pa, kasi po hindi buo ang uh, <clears throat> ating uh, pag-shooting kung wala siya. Ayan po. Oh. Hi Joe! <laughs> Yan, andito na po ang isang uh, director, napakagaling na director.
Grabe kay Mario. Ay, grabe.
Ayan po. Ha? Ayan po mga kalingap, at sa ngayon ay matatapos na po ang ating kwan. Hmm.
Lakas makabatanggal.
Okay po mga kalingap, hanggang dito na lang.
Ang tindahan.
Ah, pa panay ang paalam ko. At ah,
Boomerang! Boomerang one.
uh, okay.